Sa kuha ng C C T V sa labas ng isang bahay sa Purok dos, Barangay Upper Quarry, Baguio City, makikita ang lalaking ito na tila nagmamasid sa mga bahay pasado alas dos sa madaling araw noong linggo, January twenty-one. Nang makatsyempo, pumasok ito sa isang bahay sa parteng dulo ng daan. Makalipas ang ilang minuto, muli itong lumabas ng bahay na tangay na ang isang bisikletang nagkakahalaga ng thirty thousand pesos at apat na pansabong na manok na nagkakahalaga ng eighty thousand pesos na inilagay sa dalawang eco bag. Sa kuha pa ng C C T V ng Barangay Quirino Magsaysay, nakalapit lang ng Barangay Upper Quarry, makikita na minaneho ng lalaki ang tinangay nitong bisikleta, tangay ang mga ninakaw na manok. Nanlumo naman dito ang biktima na si Lance, lalo na't gagamitin pa ng kapatid nito ang bisikleta para sa gaganaping national competition sa susunod na buwan.
Two weeks po nilang pinagha- pinaghahandaan, tapos pinakondisyon po nila yung bike, piniyesa-piyesahan. Tapos gulat na lang po kami kinabukasan wala na po yung bike. <laughs> Naiinis po ito yung nakikita ko po yung C C T V footage na pinasok yung bahay namin tapos kinuha ng parang, parang ganon-ganon lang. Nakakainis po.
Nung unang bitbit niya yung manok, iniwan niya doon sa may prayer park and then bumalik siya, binitbit niya yung bike, and then umakyat siya, tapos binitbit niya ulit yung manok nilagay sa taas, sa may uh, do- doon yung kalsada na yan. Tapos yung bike ulit kinuha niya, doon na niya ginamit yung bike, sinakay niya yung dalawang bag.
Hinala nila, pumasok ang lalaki sa kanilang bukas sa gate hanggang sa marating nito ang rooftop kung saan nakapwesto ang kulungan ng mga manok at sa sala kung saan naman nakapwesto ang bisikleta. Idinulog na nila ito sa barangay habang inaantay pa nila kung ire-report nila ito sa P N P. Panawagan naman ng biktima at ng barangay.
Pakibalik na lang po yung bike. Ah, hindi naman po kami magagalit basta pakibalik na lang po yung bike tsaka yung manok para, para na rin po sa kapatid ko na makikikompete by next next month po. Kahit para sa kanya na lang po sana.
Sinasabi namin sa mga kabarangay namin na pag nakita namin yung mga gate at saka bintana, sinasabihan po namin na isarado niyo po yung mga gate at saka bintana.
Blanko pa ang barangay sa pagkakakilanlan ng sospek habang pinapaigting pa nila ang pagpapatrolya sa barangay. Jose Robert Evitor para sa Luzon Headlines.
Yung mga may bike.